Hello mga idol, magandang gabi po. So ayun guys, meron kasing nag-request sa atin, no? Si Princess Yanis ay meron daw mga vlogger na dinukot umano ng mga grupo. So hindi natin alam na kung sinong grupo yun at sino yung mga vlogger na yun. So yun, pupuntahan natin kasi request to ni anong pangalan? Princess Yanis. So yun guys, samahan niyo ako dito ngayon. Meron kasi akong tip na doon daw sa taas ng bundok <clears throat> meron daw nakatira doon. Saka meron daw mga taong dinala doon. So yun ang pupunta natin, obserbahan natin kung meron ba talaga doon sa tuktok ng bundok na to. Samahan niyo ako ngayon. So shout out muna tayo, no, kay Atiging Similiano, kay Ma'am Princess Yanis nag-PM sa atin. So hiningal ako guys. Ang taas pa ng bundok na to. So shout out din kay Dong Hunter 69. Yung kasama natin na hindi na nagba-vlog. Saka sa ibang kasama din natin. Medyo nakakatakot tong exploration na to. Ngayong gabi. Ngayong gabi ako lulusob dun para hindi ako makikita, no. Pagdating ko dun, subukan natin mag-obserba. Actually guys, ngayon pa lang ang ano, simula ng gabi. Hindi pa masyadong madilim. Subukan natin puntahan dun.
So yun guys, hindi ako nagpa ilaw ng flashlight. Nandito lang sa bago yung flashlight. Baka malata tayo. Ito lang muna yung ilaw ng camera ang gagamitin ko. So, pasensya na kayo, no? Matagal akong hindi nakabalik sa pag-explore. Matagal akong hindi nakapag-video. Pero palagi naman akong nakapag-explore. Hindi ko lang na-video kasi kulang ako sa gamit. Wala kasi akong cellphone na magagamit. Makapag-video lang ako kapag makapaghiram na ako. So yun guys, no? Itong cellphone na to, hiniram ko lang to sa kapatid ng asawa ko. Kasi yung cellphone ko, yung camera ay sira na. Kaya kung lalakad ako, hindi ako makapag-video. Kaya ngayon, sinubukan kong hiniram. Pinahiram naman ako kasi bakante naman tong cellphone na to. Hindi siya, wala siyang lakad ngayon, hindi niya ito gagamitin. So medyo matagal na tayong hindi nakapag-upload. Sana ay nandyan pa kayo, no? Sa mga solid supporters ko, sana ay nandyan pa kayo. At abangan niyo pa ang mga susunod kong mga exploration. Hinto muna tayo dito kasi napaka tuktok ng bundok, hiningal ako ng husto. So yun guys, patuloy na tayo. Ayan na guys. So guys, may nakaharang dito. Hindi kayo ito patibong guys. Tingin ng maigi. Hinarangan ako ng ano, parang dahon ng niyog. Sana mailigtas natin yun, yung mga vlogger na yun. Hindi pa natin kilala kung sino yun. Meron daw kasing bahay dito, abandonadong bahay. Yung nakatira dito ay hindi na bumalik kasi may tumira na iba. Mga kalalakihan, mga armado. Meron daw mga dinadala dito. Yan, subukan natin puntahan. Ang gagawin natin ito ay magmasid lang.
At saka, pag makita tayo, i-report na natin. <sighs> Huwag tayong padalos-dalos. Mag-iisa lang tayo. So, sinadya ko talagang ngayong magabi na ako lulusob para hindi tayo masyadong makikita. Madamo na dito guys. Nasaan na kaya yung bahay? Parang wala nang daan dito guys. Tingnan nyo guys, wala nang daanan. Wala nang daan guys. Ayun na guys. Yan guys, may bahay. Hindi lang masyadong maano. Kasi madilim. Lapitan natin. Ito siguro yung sinasabi niyang bahay guys. Tingnan nyo guys, madilim pa. Masid muna tayo dito. So yun guys, nakita natin yung bahay. Nandyan. Kailangan muna natin magmasid, no? Bago tayo lulusob. Pero tahimik yung paligid guys. Napakatahimik talaga. Try kong zoom kung makikita niyo ba yung bahay. Hindi talaga kita pero nandyan. Yan o. Yan o yung bahay. Lapitan muna natin. Ayan na guys. Wala. Tahimik. So, subukan natin pasukin guys.
Sino ng bahay? Nakasarado. So, ikutin muna natin dito. Hala. Nakakatakot naman to. Di kaya dito dinala yung ano guys, dito dinala yung mga vlogger daw na dinukot. Yero tong mga bubong nito. Puro yero. Guys, may libingan. La. Guys, may libing. Baho. Baho. Sino guys, ang baho. May patay na nilibing. Sino guys, may patay na nilibing dyan. Ang baho. Tingnan. Tingnan nyo guys, oh. Yun oh. Ang baho guys. Hindi kaya pinatay na yung vlogger na yun. So yun guys, paalam sa inyong lahat. I-report ko muna to no. So abangan nyo na ang pagbalik namin dito.